Petisyon sa DOTr tungkol po sa Public Transport Modernization Program. <laughs> Okay, Ka Obet, magandang umaga po. Mabuhay.
Magandang umaga po, Sir Ted, at kay Ma'am DJ Chacha, isang magandang umaga po sa ating lahat.
Opo, salamat sa panahon. Ano ho itong inyong sinasabi ninyong sulat petisyon kay address po kay Secretary Vince Dizon, please?
Actually, Sir Ted, ano, yan kasi nga aming sulat ay panawagan ng Pasang Masda, Altodap at ng ACTO, Busina at ng Curoda, na kung saan po, no, during our meeting with the new Secretary, Secretary Vince Dizon last Friday, ay amin pong nirekomenda pa sa aming sulat na mag-form po ng isang committee na titingin lamang isang representative ng LTFRB, sa DOTr o sa LTO na siya ang mamamahala tungkol sa mga petisyon, sa mga problema ng PTMP. Sapagkat, Sir Ted, for the past 8 years, puro na ho problema ang ating PTMP. At ilan na po ang nagdaang kalihim dyan. Kaya nga po kami nagre-recommenda lamang sa aming kaalaman na siguro itong pinakamagandang magawa para ma-expedite po na itong grupo lamang na ito, itong committee na ito, ang tututok lamang sa programa ng Modernization Program. Para ho mapabilis, mapag-aralang masusi ito at magkaroon ng tamang konsultasyon sa mga affected operators ng public transport, lalo na po sa jeepney.
Okay. Pero Ka Obet, sa kabilang banda, kung humihiling kayo na bumuo ng isang komite para lamang tutukan ito, hindi ba nangangahulugan din ito na ito ay sumasalamin sa malaking pagkukulang ng LTFRB dito sa kanila pong responsibilidad para po sa programang ito?
Well, isa na nga po yan sa amin na pag-usapan. Kailangan certain na ito magkaroon lamang ng bukod doon sa LTFRB, alam po natin maraming ginagawa sila dyan. Pero magtalaga po talaga ng taong tututok dyan. Sa DOTr, nabanggit ko na ba, DOTr, LTFRB at OLTO na siya lamang tututok dito sa programa ng Modernization Program.
Opo, opo.
Mangyari po sa karanasan namin, sir, napakarami po mga hinihingi requirements, napakarami dapat na papeles, ang kanya nagiging mabagal ang ating proseso. Eh, yan po yung aming tinalakay din. At sinabi ko nga mismo na kung maaari, isimplify na lang mga requirements at na maproseso ng lahat itong mga nais mag-consolidate o nais sa programa ng ating pamahalaan.
Opo, opo. Ka Obet, doon po sa actual, factual na mga datos. Opo. Meron ba kayong concern doon? Wag na ho nating pag-usapan yung mga tutol ditong grupo ha. Pero yung mismo sinasabi po ni Secretary Vince na sa kanilang pag-aaral mismo, even during the presentation itself of LTFRB, Eh may problema sila kasi hindi nila maipaliwanag, hindi sila makasagot sa mga katanungan ng kalihim at mukha po talagang lumalabas na mukhang hindi totoo yung pong isinapubliko nilang mga figure, pati ho yung kanilang binigay kay Presidente.
Opo. Alam po, Sir Ted, ano, sa aking kaalaman, marami nga pong nag-submit ng consultation process. At doon po sa pagkakasumiti ng mga different routes and different cooperatives and corporations, masyado pong maraming requirements pong hinihingi ang ating mga regional director, regional offices, at dito central office, and even in the National Capital Region.
Mhm.
Yun po yung sinasabi ko na para ma-expedite lamang, kung may mga pagkukulang, tanggapin yan at sabihin natin ang pagkukulang, para nun isang balikan na lang ang ating mga nag-consolidate ng mga operator.
Mm. Mm.
Ang nangyayari po kasi wala naman akong dapat ipangamba sa kanila, para mapabilis lamang yung mga sobrang hiningin dokumento, uulitin ko po, eh wag na.
Mm.
Pag itong mga taon ito gusto mag-consolidate, bigyan ng pagkakataon.
Opo. Opo.
At yung tamang datos lamang.
Ano po yung anong halimbawa, Ka-Obet po, na sobrang hinihinging dokumento kaya? Halimbawa po.
Alam mo, kung minsan po yung mga, meron kasi mga annual report na hindi nababayaran ng mga driver natin, eh, siyempre, sisingilin po yan. Hindi ho maipuproseso ang kanilang consolidation without paying yung mga utang na nakaraan. Sabi ko nga, wag na natin, hindi ko ipinapa-waive, pero ituloy ang proseso, then pag-usapan na lang yan kahit installment para lamang malaman natin yung actual na datos na ilan na ba talaga yung sumama rito.
Mm.
Tama po kayo, Sir Ted. Out of 80, 83, I think sa 43 lang yata yung talagang kumpleto ng requirement.
Mm, mm. Mm.
So out of the 80, 40, yun po yung mga kulang-kulang ang dokumento. Kanya po nakapending iyan sa LTFRB.
Opo, opo.
Yun po yung sinasabi ko na dapat matutukan, maisaayos sapagkat itong mga taon to gustong sumama sa programa ng pamahalaan.
Sige po. Mm.
So huwag natin pahirapan.
Mm. Opo, opo. Ka-Obet, Pep, kayo ba isang ayon na hindi ito maging mandatory? Wala akong question sa inyo, no? Sa mga matagumpay, ang kooperatiba o korporasyon, wag na lang pong gawing mandatory yung consolidation at yung pong modernization po.
Opo.
Una, ipatupad po, ano, yung pong batas na bawal ang mga dilapidated, no? Klaro ho yun. Yung modernization po ay hindi, yung pong pag-consolidate ay hindi mandatory. Pwede ho ba sa inyo yon?
Ay, alam mo, Sir Ted, napakaganda ng tanong mo. Yan din po yung tinake up ko at matagal ko nang tinake up ko sa board. Pero po kasi tayo mga ruta na viable for the modern jeepneys. Talagang makababayad, kikita, makapagbabayad ng kanilang obligation sa bangko.
Mm. Mm.
Meron po tayong mga short route, even in the National Capital Region. Ang akin po dyan, huwag na natin silang pilitin magbago. Pero ang akin po, minumungkahi, i-consolidate na lang yan at yung mga unit na talagang mga may diferensya, magkaroon po talaga ng rehabilitation, dumaan na sa tamang Motor Vehicle Inspection Office, na ito talagang fit for public convenience.
Mm-hmm.
At kung hindi naman po fit, isaayos ng mga operator.
Mm-hmm.
Well, Sir Ted, yun po yung, even in the provinces, hindi ho makakabayad, hindi ho makakaya ng mga short routes, hindi po makakaya pagkat ang pasada po sa probinsya, iba po kaysa National Capital Region. But nevertheless, in the National Capital Region, balik po ako, may mga ruta ho talaga hindi pa rin viable para maggumamit ng mga modern jeep upang sila makabayad ng obligation sa bangko. Subalit, ang akin lamang po rito, atin lamang turuan na pong mag-consolidate ang ating mga kasamang nandyan sa mga short routes, magsama-sama isang operator asserted, at kanilang magkaroon tamang proper dispatching.
Mhm.
Kasi may mga pangyayari asserted, mga nagdaang administrasyon dito sa LTFRB. Dumami po ang pangangailangan, dumami po ang jeepney sa pangangailangan ng pasahero. Kanya po nagkakaroon ng kaguluhan, traffic dito, agawan dito, away ng driver.
Mm.
Yan po yung mga naranasan ko na po yan. Kanya, ano ba ang pinakamaganda? I-rationalize natin. Tama po si rationalization.
Iyon, opo. Mm.
Ilan ba talaga ang tamang tumakbo rito?
Yun. Yun, opo, opo.
Kanya,
Mm, mm.
yung po, Sir Ted, ng aking mga mungkahi na sabi ko, ito'y magiging makabubuti sa lahat ng operator upang maunawaan nila ano ba itong programa na ito?
Mm. Opo.
Ba't ba kailangan i-rationalize?
Okay. Sige po, okay.
Bakit ba kailangan magsama-sama kami? Yun po, Sir Ted.
Opo, opo. Pero yung sinasabi niyong rationalization na iyan, yan ang unang-unang responsibilidad ng LTFRB. Yung rationalization of routes, di ba?
Tama po yan.
Sana nga po, do you agree?
Tama po.
Bago nga sana ginalaw ang lahat, dapat na-establish muna yung mga ruta. Nauna po ang kabayo sa karwahe. Do you agree kaya, Ka Obet?
Well, ako'y sumasangayon po sa inyo, Sir Ted, sapagkat doon po sa mga pagdinig na ginawa namin sa mababang kapuluan, si Chairman Acop bilang Chairman ng Transport Committee, yan din po yung napag-uusapan namin.
<laughs> Mm. Mm.
Kaya ang akin pong mungkahi, along the way na andyan na yan, yung mga problema na yan, tutukan na, tutukan na.
Opo, opo, opo.
Bigyan ng solusyon. Ano ba ang dapat gawin?
Opo. Mm.
So ngayon, yun nga po ang mungkahi namin na maglagay na si Secretary Vince, maglagay lamang ng isang grupo na tututok lamang dito para po magkaroon ng concentration, Sir Ted.
Opo. Mm. Opo. Opo, ayun, malinaw po ito. Sige, so Ka Obet, kami po ay nakaantabay ngayon, may panibago pong konferensya at consultation si Sec Vince. Sabi nga naman niya, lahat ng stakeholders ay kakausapin tulad po ninyo. So aantabay po tayo.
Tama po.
Salamat Ka Obet sa inyo pong panahon.
Maraming salamat, Sir Ted. Long time no look, sir. At sa kay DJ Chasa.
<laughs>
Enforcement lang, Sir Ted. Enforcement. Enforcement lang ang kailangan dyan para maayos lahat yan.
Plus, <laughs> salamat Ka Obet, mabuhay ka mula noon hanggang ngayon. Walang kakupas-kupas.
Ang cute, oo.
Salamat po. Thank you, Ka Obet.